Mabuting buhay pa mga kaibigan. Ito, uh, papaararo na po natin yung ating uh, siling Taiwan para po diretso gambol na siya. Ito, papakita ko po sa inyo. Yan po. <clears throat> Ito yung pagkakaararo niya. Pasaboy po siya dito sa may pinakapuno po ng sili. Tapos dito po sa kabila, pag ano naman yan. Ngayon, ang gagawin po natin dyan, ito po mga lupa na ito, tatabon po natin ganun dyan yan. Yan po naman ang kakahiga natin ng, ng kasarol. Yan, nakaganyan po siya. <clears throat> Ayan, yung iba po, oh, halos nakasabi na siya. Ngayon, may nakasunod naman po sa kalabaw para po yung may mga matatabunan naman po na puno, eh, itatayo naman po.
Tabon agad, tabon agad.
Sasaboy agad.
Yung hindi aabutin, yun na lang ang kakahigit.
Tapos nilalagyan na po natin siya ng organic, may kasamahan pong pino na ammonium para po meron na siyang baon.
Hanggang saan na ba may sabog niyan?
Hmm, doon. Hindi, rin muna itirahin tanong.
Oo nga.
Dalawa muna natin. Doon yung may sabog pa dyan sa gawi bago magsaging na yan.
Hmm. Konti na lang din pala.
Hmm. Braso na lang.
Kung nagkaganon lahat, eh.
Tapos pag na grass cutter po yung tudling ng kalamansi na yan, lalagyan din po natin ng abono.
Sa isang sisikat na ngayon yan. Eh, na, ano nga, ah. Ganda natin dig eh.
Tumataba na po yung puno, ayan o.
Hindi katulad nung unang natanggal yung damo na
Nakapitas na po pala tayo sa ating siling ano, siling panigang. Baka meron po siguro mga dalawang bundle yon o tatlo ganun. Ah, hindi lang po natin alam kung magkano po ang presyo ngayon. Ngayon po ay araw ng September ano ngayon?
eh, eleven na yata.
eleven?
Saan po kaya mag-start ng lahat?
September eleven po mga kaibigan. Medyo makakahinga-hinga na po tayo rito sa ating siling Taiwan na yan. Pati po yung ating siling Taiwan eh nakahinga na rin.
Hindi, pagka, pagka naitiklop na ganun bata ko, saka mo bata ko i-video, yung natiklop na yan. Tingnan mo, parang kamatis na.
Ayan, may bunga na po ito. Hmm. Ito po kasi halos hindi ito nasilong ng damo dahil nasa unahang puno siya.
Yan. Pero tingnan nyo po, oh. Dahil na rin yung mga supang-supang. Loobin po yan, mga isang buwan lang yan. Malabong na siya. Halos ganito na po itsura niya. Yung po ating video para lang po sa mga bago-bagong magsisili o walang walang idea sa pagsisili.
Oh, meron pala rin.
Yun naman pong mga master na sa pagsisili, eh meron pa po silang mas ibang idea o mas magandang idea sa ganitong pagsisili na mas maganda po. Tayo po kasi, ah, ah, kung halimbawa magkaroon lang po tayo ng puhunan saka tayo magsisili. Yun po, kaya ah, pagka hindi masyadong maano yung schedule natin, ah, yung kaya po nating silihin, yun na po ang ating gagawin. Mahirap po kasi yung magsisili ka, hindi mo naman pala kayang trabahuhin. Sayang lang po yung puhunan.
Kahit manigarilyo sila, higi.
Yan, may nakasunod naman po dun sa kalabaw.
Nakakaamoy ka na ng usok.
Pagka pala natitiklop ang gaya, akala mo na kamatis, pagka sa malayo pa. Kitang-kita na pala yung tusik.
Nakanta, kita-kita sila eh. Ah, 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 ah. Oo. Sige, yung mga ganyan, ako na magtatanggal yan. Huwag niyo naman naalala pati damo na yan. Ako na bahala dyan. Nang hindi na kayo maabala.
Ayan na po.
Buti mo, ah, gano'ng kaganda yung pagkakabiro namin sa kanan sa araw. Pag ako, sasayangin lang ako natin pag di pa natin ay para araw.
Yun.
Kaya mo, ano kaganda yung puro ganyan na.
Oo. Oo. Ako, ilalo yung nauna raw. Nauna namin din mo ha. Lintik ang kuha, lintik ang bula. Oh, mama!
Ito na po yung pinaka-finished product natin.
Ano ba ginagawa niyo riya?
No? Halos nakaguhit na po yung pinakasili niya.
Oh, para nanonood.
Pag na-grass cutter po natin itong tudling na ito, malinis na malinis yan.
Nakakatang nanonood ng kamote pala yun.
Tapos ito, uh, spray na lang po namin. Shoutout po kay kuya na nag-aararo yan. <laughs>
Eh.
Sila po ang mga batikang mag-aararo dito.
Siya yung wala lang nakikita eh. Medyo... Oo. Ay, hindi ko mapansin.
Pagka pala may damo, mahirap siyang sumaboy, ano.
Hindi sasabi, napipigil.
Pipigil, ano.